Alam niyo ba guys, may paraan din kung paano mag-check kung malaman kung sira itong Capacitor na ginagamit sa ating amplifier na hindi gagamit ng multitester. Ang unang paraan yan, alugin mo lang siya guys, yan. Kahit bagong bili sa tindahan, need mo siya alugin. Pag umalog yan, sa uli mo sa tindahan, ibig sabihin sira yan. Huwag mo ihinangan kasi pag nahinangan yan, hindi na nila tanggapin. Yung pangalawang paraan, yan nga guys, titignan mo dito pag lumulubo siya, pag pinipisel mo, lumulubo yan. Ibig sabihin, pabigay na rin yan. Tapos titignan mo itong paa niya sa ilalim. Minsan kasi malapit na maputol, ganun mo siya. Pag malapit na maputol, ibig sabihin, pasira na siya. Yung pangatlong paraan, kargahan mo na ito guys ng ano, ito yung negative, positive. Kargahan mo ng kahit 12 volts o 19 volts, medyo patagalin mo siya ng konti. Yan, pag tinanggal mo na yung supply mo, spark mo siya ganyan. Pag mahina yung kislap o hindi kumikislap, kahit bago, ibig sabihin, <laughs> sira yung capacitor guys. Ibig sabihin, mahina sa kumarga. Kahit bago yan, pag mahina kumislap, nasa uli nyo sa tindahan. Ulitin ko lang, huwag nyo hinangan kasi pag mahinang yan, hindi tatanggapin ng tindahan yan.